Ganito lang kami pag morning. Tingnan nyo nga guys, sobrang kulit na talaga ng batang to. Ito yung gustong-gusto niyang kainin, yung pineapple na tinapay. Pero guys, binabalatan niya yan. Tingnan nyo nga. O, nakita ko nga siya dito kanina paglabas ko. Ayan, nagbabalat na ng tinapay at ang kakainin niya lang is yung dilaw na yan, yung sa gitna. Ito nga yung madalas na pinapasalubong ni nanay sa kanya pagka lumalabas dito sa kalsada. At tingnan nyo nga, o, tuwan-tuwa. Pero alam nyo guys, maagang-maaga pa nga lang yan si nanay. Ang una niyang niluluto sa batang to is yung piniritong itlog. At talagang nauubos niya yan. Pagka ganyan, maaga pa, talagang busog na busog na ito yung baby na ito pagka si nanay talaga yung nag-aasikaso sa kanya guys. Pero syempre, ganun din tayo. Ginagaya na natin yung style ni nanay na pag-aalaga dito kay Yayam. At pagka, ayan nga, una niyang ginagawa sa morning, pinapakain niya yung bulinggit. Pero tamang ayan lang muna guys, yung makukutkot ni Yayam at para makapagkilos-kilos din siya, makapaglinis dito sa baba. Thank you Lord at maganda pala ang panahon natin ngayon. Ayan, may iwan kasi na naman dito si nanay at si Yayam sa bahay dahil nga may trabaho na naman tayo guys. Kailangan natin kumilos, magbanat ng buto at syempre guys, may mga nag-aantay din sa atin.
Marami tayong mga ibon ngayon dito guys. Ganito yan pag morning.
Ito nga, nakita ko nga dito sa baba, ito yung mga ibon na sobrang cute guys.
Maraming ibon yan dyan na nagsisipaglipad-liparan. Oh, swerte sila.
Buti na lang at hindi ko pa to nadadamuhan siguro kaya medyo tinatamad pa akong magdamo.
Hindi ko pa nadadamuhan yung mga damo natin dyan, oh.
Para may paglaruan mo na ito yung mga ibon na maliliit dito.
Tingnan mo na yo. May mga ibon na yo. Oy.
Every morning yan guys, yan ang nakikita ko dyan sa kanila.
Malaya pa sila sa mga damo.
Ay, ito may ibon palang malaki.
Oh, ang ganda ng mga ibon guys.
<laughs> Malaki ang mukha.
Grabe. Guys, ang ganda ng ibon.
<laughs> Ito nga guys, si nanay, oh, nagpaplano na naman maglinis dito dahil tapos na yan siya maglinis sa itaas ng bahay.
<laughs>
Kaya wala naman ding ibang maglilinis dito guys. Buti na nga lang din at yan na lang din yung nalilinis. Tamang konting dumi-dumi lang yan siya. Diyan guys, yung mga nasasama sa tsinelas, yan lang ang aming nawawalis, o di ba? Kasi minsan sobrang busy rin talaga doon sa taas, sa sobrang daming ginagawa at kahit na nga paulit-ulit talagang nakakapagod rin. At ito nga si nanay guys, dinadaan na lang sa sayaw yung kanyang pagod. Sobrang aga pa nga, umaga pa lang pagising niya, ay talagang nagtatrabaho na. Pero mga bandang mga 10 o'clock or 9 o'clock, nagpapahinga na yan si nanay guys at tamang laro-laro na lang sila ni Yaya. Minsan nga, ang mga 8:30 yan, nagwo-walking-walking na sila ng kanyang alaga. Basta pag morning, una niya talagang nilulutuan yung kanyang alaga ng mga kukutkot habang nanonood ng TV or dahil nga hindi na mapigilan yung paghahawak-hawak ng cellphone, ayan, tamang hawak-hawak nga rin ng cellphone sa morning. Parang nakasanayan niya na guys na kahit na may TV, may cellphone, dala-dalawa talaga at hindi mo na talaga mapipigilan ang kakulit. Ganun pa man, kahit na gaano kakulit, eh, sobrang nakakatuwa rin dahil nga nag-iisang bulinggit dito sa bahay, walang ibang maingay kundi ang Yayam. Ito nga, nakita ko na naman siya guys, nakatayo lang ako saglit at ayan, nakita ko na, pumuesto na sa aking inuupuan. Ganyan talaga yan siya. Pagka nakita mo na panay ang titig sa'yo, ibig sabihin guys, kinukuha niya kung papaano ang mga galawan. <laughs> Mga galawan talaga. Tingnan nyo nga kasi, oh, pinwestuhan na ang aking kape. Yung tamang magkakape lang sana ako. Pagbalik ko, meron ng nagmamay-ari ng aking kape. Kasi nga guys, ito, nagluluto kami ni nanay ng aking babaunin sa opisina dahil nga po mahal din yung mga bilihin doon. So sabi ko kay nanay, magbaon na lang ako. Kaya ayan guys, tamang luto-luto muna kami ni nanay. Buti na lang eh, meron pa kaming natitirang stock dito sa ref na aming lulutuin. Kaya ayan, gusto ko sana magbaon guys ng isda. <laughs> May paksiw pa kami ni nanay. Napakasarap nun guys. Kaya lang hindi pwede baka mangamoy doon sa opisina, lalo pat aircon, di ba? So ito na lang muna guys dahil yan, pwede pa yan mamaya. Kahit na makulob pa yan sa bag ko guys, eh, hindi yan masisira dahil nga adobo at talaga namang mapaparami na naman ang kain natin nito. Sasabak na naman tayo sa buong maghapong trabaho sa puyatan. So kailangan i-ready na natin ang ating mga sarili. So hanggang dyan lang muna.